Sa loob ng building ng Daesung Clan, ay nagpapatuloy ang meeting ni Daesung sa mga S-rank hunters na nandito. Sa puntong ito ay tinanong ni Chanho kung ano ang ibig niyang sabihin tungkol sa resurrection ng Titan. Sa kabilang banda ang branch manager, matapos marinig ang mga sinabi ni Daesung na mga impormasyon, ay naunawaan na ang layunin ng Honse ay gamitin ang mga tao bilang sakripisyo sa Titan para muli itong mabuhay, at ito din mismo ang layunin kung bakit nila ginagawa ang mga gate fractures. Ipinaliwanag naman ni Daesung na ang gate mismo ay ang nagsisilbing altar, at ang mga taong pumapasok dito at napapaslang ang nagiging mga sakripisyo. Tinanong naman ni Changsik na kung makumpleto na ba ng mga ito ang dami ng kanilang mga sakripisyo, ay muli na bang mabubuhay ang Titan. Sinabi naman ni Harin na kahit subukan pa nilang pigilan ang muling pagkabuhay ng Titan, ay maaari lamang silang mag-offer ng kanilang tulong sa isang bansa, dahil sa kanilang bilang. Idinagdag pa niya na mangangailangan din ng oras ang pagpunta nila sa mga bansang ito, dahil kailangan pa nilang maglakbay patungo dito. Habang sinasabi pa niya ito ay inilapag ng kanilang kasamahan ang isang bagay, at binanggit niya na ito ay tinatawag na Gate Cube. Nang makita naman ito ni Dong Chil, ay sinabi niya na kahawig nito ang kanilang Absolute Protector na ginamit niya noon para iligtas ang kanilang mga kasamahan na hunter sa loob ng gate. Ipinaliwanag naman niya na isa itong bagay na pwedeng gamitin upang magbukas ng isang gate altar, at natanggap niya ito mula kay Daesung. At sa tulong ni Dr. Park ay nagsagawa sila ng research tungkol dito at kung paano ito magagamit. Bilang resulta ay nagtagumpay sila, at magagamit na nila ito ngayon bilang isang teleportation cube na kayang dalhin sila sa iba't ibang kontinente ng mundong ito. Binanggit din niya na si Leader Huang Junyong ay kasalukuyang naglalakbay sa iba't ibang parte ng kontinente para mag-install ng mga teleportation cube. Sinabi naman ni Choyong na binanggit nga sa kanya ng kanilang pinuno na si Junyong na kailangan niyang maglakbay sa iba't ibang bansa dahil sa importanteng gawain, at ito na nga marahil ang tinutukoy niya. Pagkatapos naman niyang sabihin ito ay binanggit ni Dong Chil na hindi ito ang tamang panahon para maupo lamang dito, at sa halip ay kailangan nilang umalis na para talunin ang mga makapangyarihang halimaw, sa gayon ay lumakas din sila. Sa kabilang banda si Changsik matapos marinig ang lahat ng ito, ay naisip kung gaano na ba kalayo ang mga nakita na ni Daesung para umabot sa ganitong konklusyon. Habang iniisip pa niya ito ay nagsuggest si Harin na kumilos kasama ang mga elite hunters ng kanilang mga clan.
Tinanggihan naman nito ang ideyang ito, at sinabi na hindi iyon maaari, dahil ang teleportation gate ay hindi pa kayang magtransport ng malaking bilang ng mga tao. At sa kasalukuyan ang pinakamataas na bilang lamang na kaya nitong mateleport ay 7 tao lamang. Binanggit naman ng branch manager na kung ganoon pala, ay wala ring gaanong maitutulong ang teleportation cube na ito, dahil kung ang dadalhin lamang nila ay ang kanilang mga S-rank hunters, ay walang maiiwan sa kanilang bansa kung sakaling may mangyaring di inaasahan. Habang sinasabi pa niya ito ay mayroon siyang biglang naisip, at tinanong si Daesung tungkol sa kanyang plano. Ngumiti naman si Daesung at binanggit sa kanya na ang lahat ng mga S-rank hunters na nandito ay kikilos ng kasama niya. Agad namang tumutol ang branch manager sa ideyang ito, at sinabi na hindi iyon maaari, dahil kung sakaling may mangyari na gate fracture sa kanilang bansa, ay wala silang magagawa tungkol dito. Pagkatapos naman niyang sabihin ito, ay binasa ni Daesung ang impormasyon ng isa sa kanyang mga skill na rate swap, at binanggit nga dito na makakaya niyang makipagpalit ng posisyon sa taong pinaglagyan niya ng anino niyang ito. Ngunit depende sa layo ay magkokonsumo ito ng malaking mana, at ang oras ng muling paggamit nito ay mas tatagal. Nang marinig naman ito ni Chanho, ay sinabi niya na gaya noong natrap sila sa research center, ay nakakaya ni Daesung na bigla na lamang lumitaw sa kinaroroonan niya, gamit ang kakaibang abilidad niyang ito. Kaya dito nga ay sinabi ni Daesung na kung sakali mang may mangyaring hindi inaasahan, ay ipadadala lamang nila si Chanho sa lugar na yon, at maaari na siyang makapag-teleport kaagad pabalik. Nagulat naman ang ibang mga hunter matapos marinig ito, at naisip pa nga na kung mayroon ba talagang ganong klaseng abilidad si Daesung. Habang ang isa naman ay iniisip na iba talaga ang level nito kung ikukumpara sa kanila. Habang si Choyong naman ay lalong namamangha sa mga abilidad na ipinakikita ni Daesung sa kanila. Sa puntong ito ay pinag-iisipang mabuti ng branch manager ang sunod nilang gagawin. Iniisip pa nga niya na base sa sinabi ni Daesung, ang solusyon na ito ay hindi lamang para sa kanilang bansa, dahil kasama na rin dito ang iba pang mga bansa. At sa paggawa nga niya nito, ay para na rin nilang nasolusyonan ang dalawang problema sa isang aksyon lamang. Pagkatapos nga niyang maisip ito ay agad na niyang inaprubahan ang operasyon na ito. Natuwa naman si Daesung sa desisyon niyang ito, kaya sinabi niya na dahil natapos na ang mga detalye ng plano, ay maaari na silang umalis.
Ngunit habang sinasabi pa niya ito ay nagtaas ng kamay si Seoyeon at tinanong ang kanyang master kung hindi ba niya nais na magkaroon ng pangalan ang kanilang team, katulad ng Avengers. Matapos naman niyang sabihin ito ay pinagtawanan siya ni Harin, at sinabi na yon marahil ang kanina pa niyang pinag-iisipan habang sila ay nagmi-meeting. Nagalit naman si Seoyeon matapos marinig ito, at sinabihan pa si Harin na manahimik na lamang. Tila sumasakit naman ang ulo ni Daesung dahil sa mga ideyang ito ni Seoyeon, kaya sinabi na lamang niya na kung mayroon siyang naisip ay sabihin na niya. Masaya namang sinabi ni Seoyeon na dahil trendy ngayon ang salitang K, ay bakit hindi na lamang nila paikliin ang pangalan ng K-Hunters, at tawagin na lang sila K-Cats. Tila nagustuhan naman ni Choyong ang pangalan na ito, ngunit nang tingnan niya ang kanyang mga kasamahan ay nakita niya na ang kanilang mga ekspresyon ay tila hindi nagustuhan ang pangalang ito. Wala naman ang nagawa si Daesung tungkol dito, kaya sumang-ayon na rin siya, at sinabi na hindi na rin naman mahalaga kung ano ang itatawag nila sa kanila, kaya kailangan na nilang magmadali at umalis na. Masayang-masaya naman si Seoyeon sa pagkarinig nito, at tuwang-tuwa na tinatawag ang kanilang grupo na K-Cats. Samantala sa China, ay kasalukuyang nagmamartsa sa syudad ang malaking bilang ng mga minotor, at habang ginagawa nila ito ay nanlilisik ang mga mata ng mga halimaw na ito, na tila ba handa ng umatake anumang oras. Sa kabilang banda ang mga hunters ng China ay kasalukuyan na ring naghahanda para sa magaganap na sagupaan, at habang ginagawa nila ito ay nagbigay na ng hudyat ang kampo ng mga hunters, at nagpakawala na ng kanilang mga pana patungo sa mga halimaw. Matapos nga nilang gawin ito ay tumama ito sa mga halimaw, ngunit binaliwala lamang ito ng mga ito, at agad na sumugod patungo sa kanila. Kitang-kita naman sa mukha ng mga hunters ang kaba sa magaganap na laban na ito. Ngunit dala na rin ng determinasyon ay sumigaw ang mga ito, at sinimulang atakihin din ang mga halimaw na sumugod sa kanila. Ngunit sa pagtatagpo ng kanilang mga hanay ay makikita na dehadong-dehado ang hanay ng mga hunter, dahil nagsimulang magtalsikan ito sa kanilang unang sagupaan. Habang nagaganap pa ang labanang ito ay makikitang may tumalon sa ulunan ng mga hunters. Ito pala ay ang isa sa kanilang mga S-rank hunters, at sa paggawa niya nito ay ginamit niya ang kanyang Heavenly Dragon's form, at agad na pinakawalan ang atake niyang ito patungo sa mga higanteng halimaw na nagpatalsik sa malaking bilang ng mga ito.
Pagkatapos nito ay sinusuri niya ang kanyang mga napinsalang mga halimaw, at pagkatapos ay inutos niya sa mga hunters na huwag silang umatras, at sa halip ay kailangan nilang magtipon upang lumaban. Matapos namang marinig ito ay parang nagkaroon ng panibagong lakas ang mga hunter, at agad na sumugod sa mga halimaw. Habang ang ilan ay sumisigaw na sundan ang kanilang pinuno. Tila hindi naman naapektuhan ang mga halimaw na ito, at nagpatuloy pa rin sa kanilang ginagawang pag-atake. Samantala ang presidente ng Hunter Association ng bansang ito ay kasalukuyang pinapanood ang mga nagaganap na labanan, at naisip nito na ang lahat ng nangyayaring ito ay tila imposible na nilang maipanalo pa. Naisip pa nga niya na marahil ay dahil dito ay maglalaho na ng tuluyan ang kanilang bansa. Habang iniisip pa niya ito ay lumapit sa kanya ang isang babae, at agad naman niyang tinanong kung ano ang kailangan nito. Sinabi naman nito na ang Korean Hunter Association ay nagpadala ng mensahe na magpapadala sila ng 7 S-rank hunters kung matutupad nila ang kanilang mga kondisyon. Tila nagtataka naman ang presidente ng asosasyon sa proposal na ito, at naisip na kahit nga ang World Hunter Association ay hindi makapagbigay ng suporta sa kanila, ngunit ngayon ay magpapadala ang Korea ng support sa kanila. Pagkatapos nito ay binasa niya ang kondisyon ng Korean Hunter Association, kung saan ay binanggit dito na ang ownership ng lahat ng makukuha nilang mga items at ether core ng mga halimaw ay mapupunta sa kanila, at kung papayag sila sa kondisyon na ito ay agad silang magpapadala ng 6 na S-Class Hunters, kabilang si Daesung, sa pamamagitan ng kanilang special teleportation gate na dinevelop mismo ng kanilang bansa. Kasunod nito ay lumipat ang eksena sa Korean Hunters Association kung saan binanggit ng isang empleyado dito na tinanggap na ng Japanese Association ang kanilang mga kondisyon. Binanggit din ng isa na ang Indian Hunters Association ay tinanggap na rin ang kanilang mga kondisyon, habang ang isa pa ay binanggit na tinanggap na din ng China ang kanilang kondisyon. Sinabi naman ng branch manager na ipadala ang mga support request na mga tinanggap nila sa grupo ni Daesung. Agad namang sumang-ayon dito ang babaeng empleyado at ipinadala na ang mga impormasyong ito kina Daesung. Sa kabilang banda ang branch manager ay iniisip na hinding-hindi niya sasabihin ang nakakahiyang pangalan na K-Cats. Samantala sa mga lansangan ng bansang China, ay makikita ang mga nakakalat na bangkay ng mga hunters na kanina ay nakikipaglaban sa mga halimaw.
Habang sa isang parte naman ay makikita ang tila pagod na pagod ng pinuno ng mga hunters, ngunit habang pinagmamasdan pa siya ng isa sa mga halimaw, ay galit na sinabi nito na siya na si Chun Yongwal, na hunter mula sa kanilang bansa, ay nandirito pa. Pagkasabi niya nito ay agad siyang sinugod ng isa sa mga halimaw, kaya agad siyang naghanda para protektahan ang kanyang sarili. Ngunit habang ginagawa niya ito ay biglang nahati ang halimaw na ito, na kanyang ikinagulat. Habang pinagmamasdan pa niya ito ay biglang lumabas ang grupo ni Daesung, at binanggit ni Suyon na ang K-Cats ay nandito na. Matapos namang pagmasdan ni Daesung ang paligid niya, ay sinabi niya na napakaraming karne ng baka na lumalabas sa gate na ito. Pagkatapos nito ay sinimulang gamitin ni Harin ang kanyang skill na rapid recovery at pinagaling ang kaninay ng hihina ng hunter ng China. Habang iniisip pa niya ang biglaang pagbabago sa kanyang katawan, ay bigla namang lumampas sa kanya si Changsik na ngayon ay inaatake na ang mga halimaw, at habang pinagmamasdan niya ito ay napansin niya na napakabilis nito. Kasunod nito ay lumampas naman sa kanya si Harin, pagkatapos ay sinabi nito na magpahinga muna siya, dahil sila na ang bahala sa mga natitirang mga halimaw. Kasabay nito ay ginamit naman ni Soyeon ang kanyang ultra-wide area curse field na Swamp Glue. Matapos naman niyang gawin ito ay nahirapan ng kumilos ang mga halimaw, kaya ginamit naman ni Chuyong ang kanyang Extreme Yin Magic Bullet, at isa-isang pinatamaan ang mga halimaw na ito. Agad din namang pinasundan ito ni Changsik, at ginamit ang kanyang Tiger's Claw. Kasunod nito ay ginamit naman ni Dongcheol ang kanyang Lightning Storm, upang tapusin na ngayon ay mga sugatan ng mga kalaban. Pagkatapos nga niyang gawin ito ay makikita na sa paligid ang mga nakakalat na bangkay ng mga nagkalasog-lasog na mga halimaw, at sa ibabaw ng isa sa mga ito ay makikita din ang maliliit na robot na kumukuha ng mga ether core ng mga halimaw na ito, at kinokontrol ito ng isa sa kanilang mga kasamahan upang ipunin. Habang ginagawa niya ito ay naisip niya na ang kanilang layunin ay maresolba ang kakulangan nila sa mga ether core sa pamamagitan ng paglikom ng mga ether core na makukuha nila sa mga bansang tinutulungan nila. Kasunod nito ay nagulat siya nang makarinig siya ng pagsabog mula sa kanyang likuran, at habang iniisip niya kung ano yon, ay lumabas mula rito ang isang S-class monster na Minotaur King, na may pangalang Ugnos. Sa mga oras na ito ay natulala si Changsik at si Dongchul sa presensya ng higanteng halimaw na ito, at naisip pa nga nila na kung anong meron sa apoy na bumabalot sa halimaw na ito. Binanggit din nila na masyado itong malaki at nakakatakot.
Habang iniisip pa nga nila ito ay nagsagawa na ng pag-atake ang higanteng halimaw, na nagresulta ng malaking pagsabog at mabilis na pagkalat ng apoy sa paligid. Sa kabutihang palad ay mabilis na kumilos si Harin at gumawa ng mana shield para protektahan ang kanyang mga kasamahan. Habang si Chuyong naman ay gumawa rin ng mana shield para protektahan din si Changsik at si Dongchul. Sa sandaling ito ay naisip ni Dongchul na napakaganda ng timing ni Chuyong, dahil kung nagkataon na nahuli ito ng dating, ay marahil ay hindi na sila makakalaban pa. Sa kabilang banda sinabi ni Chuyong sa dalawang ito na kailangan na nilang kumilos para magsagawa ng counter-attack. Sa grupo naman ni Harin ay sinabi ng babaeng hunter mula sa China na kailangan na nilang umatras dahil ang kanyang buong team ay na-wipe out ng halimaw na ito. Ngunit habang sinasabi pa niya ito ay nagulat siya nang makita niya na si Daesung ay nasa unahan na nila, na tila ba naghahanda ng atakihin ang halimaw na ito. Samantala sinabi ni Daesung na mukhang ang mga baka sa lugar na ito ay kayang bumuga ng apoy. Habang sinasabi naman niya ito ay mayroong gulat na ekspresyon ang babaeng hunter mula sa China, at iniisip kung ano ang binabalak gawin ni Daesung. Kasunod nito ay nagsagawa na ng pag-atake si Daesung patungo sa higanteng halimaw. Nang makita ito ng halimaw ay agad niya din itong inatake, at dahil dito ay napigilan niya ang pag-atake ni Daesung. Pagkatapos nito ay ginamit ng halimaw ang kanyang abilidad na flame absorption. Pagkatapos ay sinabi niya kay Daesung na isang kabobohan ang sumugod sa kanya gamit ang apoy, dahil ang apoy ay lalo lamang magpapalakas sa kanya. Tila naguluhan naman si Daesung sa kung ano ang ibig niyang sabihin, ngunit bago pa man niya matapos ang kanyang pag-iisip, ay ginamitan ng halimaw ng higit na lakas ang kanyang sandata na naging dahilan ng kanyang pagtalsik patungo sa isang gusali. Kasunod nito ay agad na nagsagawa ulit ng pag-atake ang higanteng halimaw patungo kay Daesung, at habang ginagawa niya ito ay sinabi niya na siya ay si Ognos, ang true ruler ng mga demon beast, at si Daesung ay isang walang kwentang nilalang lamang para sa kanya. Ngunit bago pa man niya tuluyang mapakawalan ang ataking ito, ay binaril siya ni Chuyong gamit ang kanyang skill, ngunit sa kanyang pagkagulat, bago pa man tumama ito sa katawan ng halimaw ay nalusaw na ito dahil sa matinding apoy na bumabalot sa halimaw. Samantala si Choyong ay hindi makapaniwala na ang kanyang Extreme Yin Magic Bullet ay hindi nagawang tumagos sa depensang ito ng halimaw. Tila buo naman ang kumpiyansa ng halimaw na ito sa kanyang depensa, at sinasabi pa nga na tutunawin niya ang lahat ng nasa kanyang paligid gamit ang kanyang apoy.
Habang sinasabi pa niya ito, ay nagsagawa naman si Daesung ng isa sa kanyang mga abilidad, ang Area Exchange. Matapos nga niyang gawin ito ay tuluyang naglaho ang higanteng halimaw sa kanilang harapan, kasama si Daesung. Samantala si Changsik matapos makita ang nangyaring ito ay napatanong kung saan na napunta ang mga ito. Ipinaliwanag naman ni Dongcheol na itinakas na ni Daesung ang halimaw na yon patungo sa isang lugar na siya lamang ang makakapunta. Sa kabilang banda ang boss ng mga halimaw ay mayroon na ngayong gulat na gulat na ekspresyon, at tinatanong kung saan niya siya dinala. Matapos naman niyang itanong ito ay nagpakita kay Daesung ang isang notification na sinasabi na maaari nang gamitin ni Daesung ang buong lakas ng kanyang mana. Sinabi naman ni Daesung na ang munting halimaw na ito ay kaya na niyang patayin kahit hindi pa siya masyadong nag-effort. Ngunit ngayon ay ginagawa pa niya talaga ang ganitong mga gawain para lamang tapusin ang munting halimaw na ito. Kasunod nga nito ay ginamit niya ang kanyang Hell King's Raging Black Flame patungo sa halimaw na ito, na agad din namang nagdulot ng pagkawasak sa katawan nito. Habang unti-unti itong naglalaho, ay hindi pa rin siya makapaniwala sa biglaang pangyayaring ito, kaya tinanong niya kung anong klaseng apoy ang kanyang ginamit dahil sa kakaibang kulay nito na kulay itim. Matapos namang tuluyang maglaho ang katawan ng halimaw, ay napalitan ito ng isang notification na sinasabi na ang Minotaur King Ugnos ay natalo na, at nakatanggap siya ng isang S-Grade Ether Core, Ugnos Flame Weapon Enhancement. Nakatanggap din siya ng achievement points na 1,000,000 puntos. Binanggit din dito na ang natitira niyang goal ay ang ma-eliminate ang Dimension Taker na kasalukuyang nagtitipon ng mga kaluluwa sa altar. Binanggit din dito na ang kanyang Pantheon Implementation Rate ay umabot na ng 99%, at pag nagawa niya ito na mapaabot sa 100% ay ma-unlock na niya ang pagiging isang Demon God. Sinabi din dito na maaari niyang mabili ang kakulangang implementation rate sa pamamagitan ng kanyang mga achievement points. Sa kabilang banda si Daesung matapos mabasa ang lahat ng ito, ay naisip na kailangan niyang ma-unlock ang pagiging isang demon god bago tuluyang mabuhay ang Titan. Ngunit nagdadalawang isip naman siya kung gagamitin ba niya ang kanyang achievement points para maging demon god. Samantala, sa labas ng gate ay makikita ang isang tao na kasalukuyang iniipon ang mga nakakalat na kaluluwa sa paligid, at habang ginagawa niya ito ay naisip niya na ito ang unang pagkakataon na nakaipon siya ng ganito karaming mga kaluluwa para maialay niya. Naisip din niya na kung magtatagumpay siya sa pag-aalay nito ay magkakaroon din siya ng walang hanggang buhay. Ngunit habang pinairal pa nito ang kanyang pagiging delusional, ay napasigaw ito sa sakit ng ang isang espada ay tumusok sa kanya mula sa kanyang likuran at tumagos sa kanyang dibdib.
Kasunod nito ay biglang sumulpot si Daesung sa kanyang likuran, at tinanong ang taong ito kung ano ang kanyang mapapala sa pagiging isang traidor, ngunit sa kabila ng pagkarinig nito ay tila pursigido ang traidor, at mahigpit na hinawakan ang kanyang alay at sinabi sa Titan na tanggapin ang kanyang alay sa kanya. Matapos naman niyang sabihin ito ay nagulat si Daesung, dahil natagpuan niya ang kanyang sarili sa isang madilim na lugar. Nakita rin niya sa itaas ang isang higanteng kamay, na tila handa na silang dakmain. Dito na po nagtatapos ang latest chapter, kaya till next week ulit mga Lods, pag-update ulit ng manhwa. Maraming salamat din sa lahat ng mga nanood, at kung hindi ka pa nakasubscribe ay pasuyo na lang Lods, malaking tulong na yan para sa channel, at kung hindi naman kalabisan ay pa-like, comment, at share na din po, para mas marami pa ang makapanood. Maraming salamat, at see you on our next video. God bless you all.